Ayan o. Ang masarap na pangat na patola. Luluto na naman tayo ng ating ulam. Pangat na patola. Ayan. Bagoong, kamatis, bawang at saka luya. At syempre, pampalasa mga boss ka-idol. Ayan. Then, isasalang po natin yan. Ayan. Salang po natin mga boss ka-idol. Ayan. Ang bango niya mga boss. Kaway-kaway sa mga nag-uulam ng ganito. Sarap niyan mga boss ka-idol. Takpan muna natin. Mamaya ay pupwede na po yan. Yan na yan. Luto na ang ating ulam mga boss ka-idol. O, diba? Kaway-kaway sa mga nag-uulam ng pangat na patola. Maraming salamat mga boss ka-idol.
Mga simpleng luto lang po na madali. Pag tayo ay gipit na sa oras. Ayan o. Madaling pagluluto po ito mga boss ka-idol. Ayan o. Simpleng panangkap, pero masarap po yan mga boss. Simpleng panangkap, pero masarap pag luto na siya mga boss ka-idol. Siyempre, open na natin ang ating kalan. Then, takpan lang po. Ayan na po. Nagsisimula na po siyang kumulo. At siyempre, atin pong alog-alugin yan mga boss para hindi malikit sa kawali. Ayan. Then, takpan po natin. Yung fast forward po tayo. Ayan. Luto na po itong ating pangat na tilapia. Ayan. Simpleng luto, pero napakasarap niyan mga boss ka-idol. Kaway-kaway sa mga mahihilig sa mga ganitong ulam. Isda lang, sapat na para sa pamilya. Di ba? Magandang araw mga boss ka-idol.
Masarap na ulam to. Magluluto po tayo ng adobong labong. Ayan. Soy. Suka.
At syempre, pampalasa mga boss ka-idol para uh, masarap ang ating adobong labong. Siyempre, paminta. And then, haluin mga boss. Ano ba yan? Mag-aatras itong ating uh, kawali. At siyempre, maglagay tayo ng konting asin mga boss. At tama na po yan para hindi maalat. Ayan na po ang ating uh, adobo. Adobong labong. O, diba? Gusto nyo ba yan mga boss ka-idol? Ang ating masarap na adobong labong.